Mo sa linis para tanggal putik at fresh pa.
Made with natural ingredients, so you can enjoy a nourishing and filling creamy cup of soup in just one minute. Make good mornings brighter with Soup and Go.
Good afternoon mga kaurag. Andito na naman po si Kaurag nagbablog.
Eat well, live well.
Ah, inabutan ko dito sa bahay, dito sa dati naming bahay, dito sa Barangay Tabuco po mga kaurag.
Energen, may cereals loaded with fiber. Busog for breakfast. Yummy! Energen sa merienda para tuloy-tuloy ang focus or when hungry at night.
Eh, pagpasok ko rito kanina, eh, nag-aayos si ate, yung kapatid ko.
Mm. Mag-Energen araw-araw, any time of the day.
Ito. Te, hi ka sa vlog ko, te. Hi. <laughs> Ito yung ate ko mga kaurag.
Sauce, dahil gulay plus Mama Sita's oyster sauce lang,
Yan, si Ate Bibilin. May bago siyang negosyo mga kaurag dito sa ano sa ano niya, sa loob ng bahay niya.
all you need, ay sulit. Mama Sita!
Eh
May detox.
tawag dito detox daw eh, detox daw yung tawag dito eh. Nakita ko kasi nag-aayos si ate pagpasok ko rito, ito yung uh, pinagkakaabalahan niya mga kaurag eh.
Here!
Yan, yung machine na yan. Yan. Anong tawag dito, te?
Detox machine.
Detox machine daw to mga kaurag oh. Ayan oh, may mga naka ano, may mga naka ano to, ins, ano instruction.
Pamamanhid at tusok-tusok, take doctor prescribed Neurobion.
Mga ano,
Yan, may mga instruction dito.
B twelve versus a generic B vitamins brand.
Yan, may number one, ano ba yan?
Helps relieve these symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion. Bitin ba sa tapang ang white coffee mo?
Medyo blurred lang kasi yung cellphone ko pag nilalapit doon sa ano eh, sa yan, yan.
Switch to Nescafe Original. Buo-buo ang lasa at sarap ng kape.
Number one, put any, yan, makikita nyo naman yan mga kaurag oh.
Para may tapang, para bumawi.
Basahin nyo na lang yan mga kaurag eh.
yung oras ng pag-detox natin, thirty minutes.
Yan. Yan, lahat dyan nakalagay yung mga ano, mga mga benefits o kaya mga mga ano, mga tawag dito makukuha nga kagandahang uh, ano
Ang Bear Brand Junior One Plus, one hundred ninety-five pesos lang for hundred grams. Also available in two point four
Ito pa yung nakita niya sa ano ng
pag ito ya nagpa-detox ka.
kilograms. Use supplements must tell the advice of health professional.
ito, sa ano.
Be unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health.
Ah, ito.
Bear Brand Junior One Plus.
Mm, yan ang iba-ibang resulta ng
Ah, ito ba yung ano, mga iba't ibang resulta daw ng ano.
tubig.
Ikaw nga magpaliwanag
Don't worry, may
Pag nang detox,
ate para ano, kung ano bang ibig sabihin nito.
superhero ang washing machine natin. Breeze, more cleaning power. Mas tanggalang na siya.
Kasi sabi ni ate, yung kapatid ko, eh murang-mura lang daw po yung ano, yung presyo ng
New fresh fragrance Breeze. I don't worry about damage because I have power over it. Cream Silk's
five
pagpapadetox.
alive for daily
hundred.
five hundred ano.
five hundred pesos, thirty minutes na
with keratin and collagen dual serum.
Yun,
pag-detox.
So every strand is your from intense damage recovery.
five hundred pesos daw, thirty minutes yung pagpapadetox.
Yung tubig, yung tubig na malinaw sa thirty minutes, iba-ibang color ang ano, ang
thirty minutes ha, five hundred pesos.
Wala siya ma.
resulta. Yung iba-ibang color, yun yung sakit na lumabas sa ano mo, sa katawan.
Pero handa ako bumawi, ama. Huwag mo na sanang isara ang puso mo sa akin.
Ah,
Toxin.
Maawa ka
Ah, yun na, napakinggan nyo mga kaurag ah. Pagka ano, ibang kulay daw yung lumabas sa ano sa loob ng thirty minutes, ibang kulay na na dumi ng tubig, yung pagkakakulay niya, ibig sabihin yun yung sakit mo mga kaurag.
Ito ang ano, yan. Yun yung lumabas na sa ano.
Ito. Kagaya nga nito, papakita ko sa inyo mga kaurag, itong pamangkin ko, anak ni ate. Yan o, kulay brown siya mga kaurag. Brown siya ano te? Kulay brown.
Yan, brown.
Yan, kulay brown siya oh. Nakakadiri mga kaurag oh. Oh, bumubula-bula pa yan oh.
Ilang minuto pa lang yan? fifteen minutes. ten.
Oh, ilang minuto pa lang daw yan mga kaurag, ah, twenty minutes pa lang daw yan.
twenty minutes pa lang yan.
Kanina nakita ko to, malinis to eh. Mainit na tubig ang nilalagay ni ate dito, mainit na tubig. Ah, kailangan makaya mo yung init pag ano, kapag ah, kapag ah, nilubog mo yung mga paa mo, kailangan kaya mo yung init para oh, para yung uh, ano, force uh, umangat daw kaagad.
Para, para yung pores kaagad.
Tapos ito nakapagtataka mga kaurag kasi nakaano daw eh, naka nakakabit to sa ano niya, sa braso.
Sa pulso.
Yan oh, sa pulso ni ano ni Ivan oh. Yan oh. Tapos nakakonect siya dito. Yan, ito yung machine mga kaurag oh. Yan, nakakonect yan ah. Yan. Tapos ito yung ano, yung uh, array ba?
Aray. Aray.
Uh, array daw ang tawag dito, array.
Aray ang tawag. <clears throat> Nakalublob dyan sa tubig.
Yan, ma Yan. Tapos ganyan na. Naka nakakabit din yan te sa ano te sa ah, nakalublob lang, naka ano lang, pero hindi nakakabit sa paa.
Nakalublob yan, oo. Nakalublob lang. Hindi.
Ah, nakaano lang daw yan, nasa ilalim mga kaurag yung wire, parang ano, parang may hose siya na ano. Siya yung nagpo-force, nagpo-force ng ano.
Aray nga ang tawag.
Tapos ang nakapagtataka mga kaurag, ba't ba nagkagaro, nagkaganito ng kulay? Eh kasi nakakonect siya nga dito sa ano, sa brasa, sa pulso ni Ivan. Kaya naka, nag, nagtataka nga ako mga kaurag kung ba't naging ganito yung kulay niya. Kulay brown siya, ibig sabihin, hahanapin natin dito yung sakit ni Ivan mga kaurag. Yan. Ito yung ano, ito yung uh, toxic, toxic sa loob ng katawan ni Ivan.
Toxin.
Toxic ah. Ah, ibig sabihin, hindi naman yan, ano yan, sakit na yan, te.
Mm, kaya dapat toxin.
Ah, kailangan magpapad- magpapadetox talaga sa loob ng ilang buwan.
Dapat every week, kahit every week, twice a week magpa-detox.
Ah, ibig sabihin hindi pa to ano, hindi pa to final.
Sa loob ng isang buwan, mga ilang beses?
You know what? Just be patient.
So, basta twice a week,
Ilang days pa lang naman sisipost ko
Ah,
dapat magpa-detox.
ng photos ni Lola.
kailangan daw mga kaurag, mga twice a week para talagang mali malinisan yung uh, sa loob ng katawan
You know I'm
Ilalabas lahat ang toxin.
mo mga kaurag. Hindi, hindi pwede yung isang beses lang kasi hindi pa naman
Alam mo naman yun, di ba?
Ayo, kasi kinakan mo na naman niya na semana.
yun ano eh. Oo, kasi
Siyempre, kaipuhan mailuwa.
oo, yun yung paliwanag niya ate kasi kailangan hindi lang isang beses kasi kumakain nga tayo ng uh, hindi natin alam yung mga kinakain natin eh ano na pala yung sobra na sa taba, sobra na sa sa yung mga ma, ano ba yun?
Ang dami talagang mapagsamantalang tao ngayon. La, naalala niyo po yung profile niyo na pinost ko? May nag-comment po doon na kayo daw po nawawala ng lola. Son, patingin?
Mga malalana, ano yan tawag no?
Hmm.
Ne?
Tapos, nag-D M po siya sa akin na nanghingi
Mantika.
Yun, yung mga mamata, mga mamata, mamantika na ano na mga pagkain, yung mga sa karne.
po siya ng pamasahe para daw po mapuntahan niya kayo. Talaga? Magkano naman ang hinihingi?
Hindi natin alam na nakapag ano na pala sa katawan natin, naka naka dis ano na pala yun.
Ay, la, fifty thousand lang naman po ang hinihingi. Hindi siya, no? Halatang halatang mang-i-scam lang siya.
Ah, naka ano na nakabigay na ng uh,
Correct! Ito nga itsuran to, oh.
Sira,
Nakatsaka.
sakit, kumbaga
makakasira na.
Tsaka paano naman siya magiging apo nito ni Lola, oh?
nakabigay na ng sakit sa atin.
Tignan mo nga to si Lola, oh.
Kaya ito kulay brown si Ivan, oh. Ito yung sakit niya mga kaurag, oh.
Artista.
Kulay brown to mga kaurag, ayan oh, brown.
Di ba, La? Araw-araw na lang nag-aabang ako.
Ito yung sakit niya, oh. Ito yung uh, ano, yung uh,
Alam ko na wala talaga akong pamilya.
yan oh, liver, lungs, ah, dead cells.
Kung meron man, paano ko naman makikilala sila yun?
So yun, liver, lungs, dead cells.
Eh, wala nga akong maalala.
Yun. Tapos ito si ate, kanina hindi ko na videohan kasi nagpadit, nag-detox na to kanina eh.
La, huwag po kayong mawala ng pag-asa.
Sinundan ni ano ni Ivan. Anong kulay sa'yo ate, bibilin?
Dark,
Sa totoo lang
Dark?
dark green.
po, aminin ko,
Ha?
Dark green.
nakakaramdam din ako ng pagod, syempre.
Dark green alin dyan?
Yan, sa gallbladder.
Ah, ito.
May mga times na gusto ko nang sumuko,
Ito yung uh, ano ni ano ni Ate Bibilin, no? Ano ba to? Ga
tumigil sa mga
Gallbladder.
gallbladder?
ko. Pero lagi ko po sinasabi sa sarili ko na wag na wag akong magpapatalo.
Ah, may ano siya. Tawag dito, may toxic na siya sa gallbra, ano, gallbladder ba yun?
Laksan ko lang.
Lato.
Yan, may toxic na si Ate Bibilin.
Ah.
Kaya kailangan niyang ano, uh, i-maintain yung pag, pag uh, pagpapadetox.
Bako gallbladder sa ano, lapay.
Eh, sorry talaga, ah.
Kailangan niya i-maintain yung pagpapadetox.
Kasalanan ko din kasi. Dapat di ko talaga pinagkatiwala si Nuno dyan sa ex kong jowa.
Eh, kailan ka na naman magpapadetox, te?
Di bale, di ko yung tatantanan hanggat di niya naaalala yung kotseng tumangay kay Nuno.
Sa Sunday.
Oh, Sunday na naman daw.
Hindi lang.
Kailangan twice a week mga kaurag eh.
Oo nga pala.
Ibig sabihin, sa loob ng isang linggo, walong beses.
Di ba nabanggit mo sa akin minsan na pinalayas kayo ng kapatid ni Missus Nuno?
Walong beses magpapadetox mga kaurag sa isang linggo.
Sino yung buong ex mo?
Para kahit papano yung gallbladder ni Ate Bibilin eh mabawasan yung toxic.
Kasi hindi naman, kasi nakapagtataka mga kaurag, tingnan nyo.
Stepsister.
Yan. Puting-puti yan mga kaurag, tubig na yan ha, kanina nakita ko yan.
Pinagkatiwalaan po namin sila.
Hindi sa pagbibiro mga kaurag, promise.
Tinuring na pamilya. Wala. Ito na pala namin magkapatid sa kanila.
Malinis talaga yan. Pero ngayon kulay brown na eh.
Ilang minutes pa? Four minutes na lang.
Yan. Kailangan daw thirty minutes yan eh. Sa loob ng thirty minutes matapos to. Ayan oh.
Nagugutom na tayo?
four minutes na lang yung natitira ni Ivan. Kailangan matapos yung thirty minutes.
Tama-tama. Nangyayari sa life.
Kasi talagang ano eh, may, may ebidensya naman talaga mga kaurag eh. Nakakonect naman talaga to sa ano eh, sa pulso ni Ivan eh. Ibig sabihin, ah,
Kuya, brown kuya.
ibig sabihin na uh, walang ano, ayun oh, i-demo ni Ate Bebe, sasabihin na yung, uh, yung uh, mga toxic, mga toxic, yan oh.
Kuya. Kuya. Liver.
Just chill.
Oh, Ban, nakinig ka ba no? Yan, sasabihin na sa iyo ba no?
Atay, kuya. Atay.
Atay,
Yan ang ano, oh, oh.
kulay brown ba no?
Dapat yan, ano.
Yan yung bagong ano na naman ngayon, bagong uh, uh, sa totoo lang mga kaurag, eh matagal na to ning machine eh. Ilang ano na to? Matagal na tong nilabas o ngayon lang, matagal na ano.
Uy na.
Oh, matagal na daw to sabi na Ate Bibilin. Matagal na nga siguro mga pwedeng mga ano na, mga isang dekada na din ano dit ni.
Hmm? Ilang dekada na.
Oh, ilang dekada na daw mga kaurag.
Try, ano na.
Eh ngayon lang ako na, ha?
Tulong dekada na siguro.
Oh, tat, tat, pwedeng thirty years na daw to mga kaurag itong uh, business na to.
Tulong thirty years na siguro.
Pero ngayon lang ako nakakita ng ganito.
Paano ko malaman kung may transplant?
Eh namangha ako mga kaurag kasi yung ano, yung tubig talaga talagang ano eh, duming-dumi.
Maayos pagkagawa ng pangarap buhay sa lahat ng documents na
Pero thirty years na daw na meron nito mga kaurag ah.
para maging representative ako ni
thirty years na eh, ngayon lang ako nakakita ng ganito.
Worldwide.
Kaya mamaya ako na rin yung magta-try dito sabi ni Ate Bibilin. Kaya nga naligo na ako kanina eh, para para wala talaga nga, ayan oh, yung pako.
Mado na So, makitrace na
Nilinisan ko na yan, yan.
Rico.
Para walang ano, walang uh, ano talaga, walang uh, tawag dito, yung dumi.
sa isang bar. Nakatira daw siya dun sa
Kasi baka isipin, isipin nyo mga kaurag, eh, nagdumi lang yan kasi hindi naligo.
isend mo sa akin ang gagawa ko ng paraan para umalis ng Manila ng kapatid na yun.
<laughs> Hindi, hindi yan mga kaurag, hindi yan totoo mga kaurag.
Lumayo na sa akin.
Eh, talagang ako naligo nga ako. Ito, naligo nga din si Ivan, oh. Basa pa nga yung buhok niya mga kaurag. Oh. Bagong ligo yan kanina.
Wala man ang comic na nakaka-expose ko.
Tapos yan, yan yung lumabas na na duming klaseng tubig na yan.
Kaya, hindi ka na mapigilan.
Nakakadiri talaga mga kaurag. Ayun, bumubula pa oh. Bumubula-bula pa yan mga kaurag. Oh.
May tubig kanan.
Pero ano talaga yan ha, bagong ligo to si Ivan ha. Hindi talaga masasabi na madumi lang yung paa niya kasi bagong ligo nga to kanina. Ako nga naligo nga rin nga. Ngayon ngayon lang, katatapos ko lang maligo. Eh, tatry ko din kaya Ate Bibilin kung talagang anong kulay na lumabas dito sa tubig mamaya. Kung ano ang uh, toxic ko sa loob ng katawan ko.
Brown. Brown, black side ko yan.
Pero ito, libre lang ito sa ano, kay Ate Bibilin ha. Nilibre lang ako dito ni Ate Bibilin kasi kapamilya nga ako. Kaya ito si Ivan, libre din to si Ivan.
May black baga.
<laughs> Ban, ano ban, libre din to ban, nagbayad kang five hundred. <laughs> Hindi, ah, libre, nilibre kami ni Ate Bibilin kasi akakaraw, kumbaga kapamilya nga kami, yun.
Green pa.
Ah, libre lang to sa akin mga kaurag, at least, ah, pero sa ano, sa susunod siguro nga,
Huwag na.
sa susunod na pagpa-detox, eh may bayad na mga kaurag. Lugi naman si Ate Bibilin kasi ano eh, negosyo to eh, mga kaurag eh, kailangan magbayad tayo eh. Yun mga kaurag ah, update ko kayo sa aking uh, ano, sa aking uh, paa. Sa yan, sa aking uh, paa, update ko kayo mamaya.
Ang number ko.
At saka gusto nga rin pala ni Ate Bibilin na paki-add na lang po siya sa kanyang Facebook account, Marilyn, ano, ne?
Marilyn Rosero Madrona.
Yan, Marilyn Rosero Madrona. Pakihanap na lang po sa Facebook para ano, ayun, ina yan, inanawnawan lang ni Ate Bibilin yung paa ni, ni ano, para tapos na, tapos na siya mga kaurag.
Magpusong mo na tong bitis mo.
Ayun, wala nang oras yan, oh. thirty minutes lang yan, oh. Paki-add na lang po siya sa Facebook account niya, Marilyn Rosero Madrona. Hanapin niyo na lang po siya.
Ako mo ang number ko, zero nine nine five.
Tapos yung uh, contact number nga pala, yan, sabihin mo nga,
zero nine nine five, six two three, eight seven nine eight.
yan, zero nine nine five, six two three, eight seven nine eight.
eight seven nine eight.
Yan, pakicontact na lang siya sa personal number niya yan mga kauraga. Yun, yun uh, sana mapanood nyo to mga kauraga. Um, sa halagang five hundred lang po, hindi na po kayo magsisisi. Um, makikita nyo yung uh, toxic nyo sa loob ng katawan nyo mga kaurag. Yun, kasi ito yan o. Yan o. Yan yung dumi mga kaurag o. Grabe. Malinaw yan na kanina ha. Tubig talaga yan na malinaw. Yung talagang as in malinaw. Mainit na tubig. Pero yan yung lumabas mga kaurag o. Yan o.
Lalo ang tubig sa mainit-init.
Grabe o.
Yan. Yan.
Germ kill na, soft skin feel pa.
Grabe kadiri. Kulay brown daw siya. Ito yung kay Ivan eh.
Commute hanggang sundo. Kahit pawis.
Grabe oh.
Tayo sa pinakabagong Surf Fabcon Fresh and Blue.
May toxic pala siya sa liver, tapos sa lungs, dead cells.
Three times Amoy Pawis Shield. Kaya kahit pawis. All new Surf Fabcon Fresh and Blue.
Tapos ito naman kay ate, oh, gallbladder.
Ang Bear Brand Junior one Plus, one hundred ninety-five pesos lamang four hundred grams.
Ano kaya ang sa akin mga kaurag eh.
Also available in two point four kilograms. The use of menthol products must always be upon the advice of health professional.
Mamaya, mamaya update ko kayo sa akin ha, sa akin sa pagpapadetox mamaya mga kaurag.
The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Bear Brand Junior one
Kasi papahingahin daw muna tong uh, machine na to kasi medyo nakadalawa na tong uh, tao eh.
Uy, pag-iwaiwalayin nyo ha.
Si Ate Bebelin tapos si Ivan.
Sayang yung
Kaya medyo mamamahinga muna ng konti.
ay level mo
Yan, update ko kayo mamaya. Saka ano, hindi lang ito ang uh, hindi lang ito ang una na video ko dito sa negosyo ni ate.
Water muna Hindi malamig ah.
Eh, kailangan mapanood nyo to mga kaurag. Kailangan, kailangan kasi kahit pa paano nakakatulong si ate itong negosyo niya.
Kanina man lang nagbitbit ng payong. Umandar na naman pagiging reklamadora the explorer ni Lola.
Eh, sa halagang murang kantidad lang po, sa murang uh, presyo lang po, five hundred.
Sorry po, pasensya na. Nawala na po kasi sa isip ko magdala ng payong eh.
Uh,
Sabi ko naman po kasi sa inyo, huwag na kayo sumama, mapapagod kayo.
two times a week magpapadetox para maubos yung uh, toxic sa loob ng iyong katawan mga kaurag.
At Ceci, baka pwedeng iwan mo muna sila. Mamimili kasi ako ng konting lakad. Sis,
Hanggang dito na lang yung vlog ko.
hindi sasama ako.
Maraming salamat.
Malay mo, meron ako makontribute sa'yo.
Binigay na po ni Ate Bebelin yung contact number niya, pati yung Facebook account niya.
Ay, naku, Lola, bawal muna magpasaway.
Bye. Kaurag Vlog on YouTube.
Ano naman ba itutulong niyo kay Ina?
Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification bell and click all para updated po kayo sa ating mga vlog.
Lahat ng tao, binigyan ng Diyos ng talento.
Bye.
Kumbaga sa